Gigil na gigil ang Gilas Youth. Matapos ang dikdikang laban kontra Indonesia, bumawi ng todo ang Batang Gilas sa Malaysia. At hindi lang basta panalo, blowout ito. Sa Bren Z. Guiao Convention Center, pinakita ng Gilas Youth ang tunay na lakas, binulaga ang Malaysia sa isang dominanteng ninety-six to sixty-one na panalo. Tabla pa ang iskor sa seven all sa kalagitnaan ng unang quarter, pero biglang pumutok ang Gilas sa isang twenty-one to five run para tapusin ang period na may lamang na twenty-eight to twelve. Binili na ni Coach L A. Tenorio ang mga bata, balik disiplina, balik sistema. At ayun na nga. Pinwersa nila ang Malaysia sa twenty-seven turnovers na nauwi sa forty-one puntos mula sa errors. Off the bench, Travis Pascual at Jeremiah Antolin ang nanguna, may tig fifteen points bawat isa. Hindi rin nagpahuli si Prince Cariño na may thirteen points at eleven rebounds, double-double baby. Sa mga starters, standout si Everaigne Cruz, all-around game na may fourteen points, four rebounds, three assists, three steals, at three blocks. Samantala, nag-ambag din sina Jolo Pascual at Jello Lumagui ng ten points bawat isa. Kompleto na ang sweep. Top seed na ang Gilas Youth papunta sa SEABA Finals kontra ulit sa Indonesia. Mainit na rematch to. Kailangan kong maging mahigpit sa kanila kasi nawawala kami sa disiplina at sistema, ani Coach L A. Hindi pwedeng nagkakanya-kanya. Focus lagi sa ginagawa natin. Para sa Malaysia, si Cameron Jeremy Pagbetan lang ang umabot sa double digits, may sixteen points, pero hindi na rin kinaya ang buhos ng Gilas.